Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang minamalas na nga po ngayon ang New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga manlalaro na sureball ng babalik sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. May pagkakataon na nga po sana mga katrops ang New York Knicks na i-close out na ang kanilang first round series laban sa Philadelphia 76ers at dumiretso na sa second round ng East Playoffs matapos silang lumamang ng 6 points sa huling mga segundo ng kanilang Game 5. Subalit sa kasamaang palad ay natalo pa nga po sila dito sa overtime sa score na 112-106 dahil sa mga nagawang turnover dito ng New York Knicks, lalong-lalo na ni Jalen Brunson. Kaya dahil nga po sa nangyaring ito ay umabot na lamang nga po ang kalamangan ng New York Knicks sa 3-2 sa kanilang first round bago sila pumunta sa kanilang Game 6 na gaganapin sa home court naman ng Philadelphia 76ers sa darating na May 3. Sa madaling salita, nangangamoy na nga po na aabot pa sa Game 7 ang kanilang serye. At ang masakit pa dyan mga katrops para sa Knicks ay paunti-unti na rin naman nga po silang minamalas ngayon sa playoffs. Sa katunayan, nawalan ulit nga po sila ngayon ng isang mahalagang scorer sa kanilang lineup matapos magtamo ng season-ending injury ang kanilang shooter ni si Bojan Bogdanovic sa kanyang kamay sa kanilang nagdaang Game 4. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. At least dalawang mahalagang player na nga po ng Knicks ang out sa kanilang lineup, kasama na dyan si Julius Randle. Kaya medyo questionable na nga po ang mga magagawa pa ng Knicks ngayon sa NBA playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa mga manlalaro na sure ball ng babalik sa Los Angeles Lakers sa susunod na season. Aminin man nga po natin sa hindi mga katrops, meron at meron na nga pong mga manlalaro ang tuluyan ng matatanggal sa lineup ng Lakers ngayong offseason. Bali hindi rin naman nga po ito gumana ngayong taon kaya malinaw na nga po na kailangan talaga ng kanilang team na gumawa ng malaking pagbabago upang maisaayos ito. Pero kung meron man nga po mga katrops aalis sa kanilang lineup ay meron na rin naman nga po ditong sigurado ng babalik at kabilang na nga po dyan ang kanilang mga players na sina Anthony Davis, Rui Hachimura, Austin Reaves, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at si Maxwell Lewis na pare-parehong meron pang natitirang kontrata sa Los Angeles Lakers. Bagamat rin nga po mga katrops wala nang kontrata si Spencer Dinwiddie sa Lakers ay gusto pa rin nga po niyang bumalik sa kanilang lineup sa susunod na season. Ngunit kahit man nga po mga katrops gusto nilang manatili sa Lakers ay bilang lamang nga po sa kanilang posible talagang manatili sa kanilang team since magdedepende nga po ito sa magiging desisyon ng kanilang front office. Isa pa, kahit man nga po mayroon pa silang natitirang kontrata, ay maaari pa rin nga po silang tanggalin sa kanilang lineup anumang oras sa pamamagitan ng pag-trade sa kanila sa darating na off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.